Guys, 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 guys! Nga pala guys, congratulations kay ma'am kasi siya yung makakatanggap ng 500 pesos mula sa YouTube natin guys. So ma'am, congratulations para sa iyo ma'am kasi ikaw yung makakatanggap ng 500 pesos dito sa ating YouTube channel. So sana ma'am happy ka na ngayon ma'am. Yan si ma'am. Congratulations sa iyo ma'am. Please. Ma'am, paki-message ako dito sa ating Facebook page ma'am. Dito ma'am. Yan. Ma'am, paki-message ako dito ma'am kasi para maibigay ko yung 500 pesos mula sa ating YouTube guys. Alam niyo ba guys, kung wala lang yung YouTube natin guys, hindi makakatanggap si ma'am ng 500 pesos guys. Kung tama, hindi pa makakatanggap si ma'am kung wala pa yung YouTube natin. Kasi hindi pa kumikita eh. Nandito na yung YouTube natin guys. Makakatanggap na si ma'am ng 500 pesos galing sa ating YouTube channel. Yay! Congratulations sa iyo ma'am. Ma'am, pakimessage ako doon sa ating Facebook page. Ayan, yung ating Facebook page ma'am. Pakimessage ako doon ma'am para maibigay ko yung 500 pesos. Kung nasaan ka man ngayon ma'am, please message mo ko ma'am para maibigay ko sa iyo yung 500 pesos ma'am mula sa ating YouTube channel. Please message mo ko ma'am para mapaano natin ma'am, mapabilis yung ano natin, mapabilis yung pagbigay sa iyo ng 500 pesos para pangbaon sa anak mo, please. Kaya paki-message lang ako ma'am para napaka-happy talaga ni ma'am ngayon kasi siya lang yung nag-iisang nagko-comment dito sa ating YouTube channel ma'am. So congratulations sa'yo ma'am kasi makakatanggap ka ng 500 pesos. Siyempre mula sa ating YouTube channel. So ma'am, paki-message mo ko ma'am para happy ka, happy ka. Para ma-gcash ko sa'yo yung 500 pesos ma'am. So ayan guys. So natupad na yung hinihiling ni ma'am na siya lang yung makakatanggap kasi siya lang yung nagko-comment dito sa ating YouTube channel. So congratulations sa'yo ma'am, nakakatanggap ka. At Malaking tulong na yan, ma'am, para sa iyo, ma'am. So, malaking tulong na yan, malaking bagay na yan para sa pangbaon mo sa anak mo. So, I hopefully, ma'am, na yung 500, ma'am, nakatulong to sa pangbaon sa mga anak mo. So, hanggang dito lang tayo, guys. Please, ma'am, paki-message lang ako doon sa Facebook page, ma'am, para maibigay ko yung 500 pesos sa iyo. So, thank you very much, ma'am, sa ating pag-comment. So, isa ka nang makakatanggap ngayon ng 500 pesos. So, maraming maraming salamat, ma'am. Hanggang dito lang tayo, guys.